So hello mga idol, no? Meron na naman tayong bubuuhing setup dahil may order tayo. So itong order niya ay complete setup, kasama na yung panel na 200 watts, tapos battery na 100 AH lead acid, tapos kasama na rin itong pure sine wave inverter 1000 watts ang kanyang continuous output 500 watts, tapos yung kanyang 12 volt system. So kasama na rin tong charge controller na 40 amperes. Sa 12 volt setup ay kaya yung 520 watts na solar panel. Sa 24 volt setup naman kaya yung 1400 watts na solar panel. So meron din siyang kasamang DC breaker 20 amperes para sa panel, DC breakers 50 ampere para sa battery. Meron din siyang kasamang multi-function meter. So meron din siyang kasamang tugang outlet at meron din tayong relay at meron din tayong LVD. Yan. Yan yung mga kasama sa package natin. Complete set na yan. At kung gusto rin ni buyer na i-upgrade yung kanyang panel, pwede pa magdagdag tayo ng isa pang 200 watts na solar panel. Kasi 40 amperes naman tong kanyang charge controller. So ayan mga idol, bubuuhin na natin para mai-deliver na. So let's go!